Panoorin niyong mabuti to mga kabarya dahil kung ikaw ay madalas manood ng mga video sa social media tungkol sa mga barya ay madalas na ito ang iyong makikita, ang 1972 and 1974 1 Piso Rizal. Ang iba pa nga ay sinasabi nila na ito raw ay kanilang bibilhin ng 1K to 2K. At sa tingin naman ng mga tunay na coin collector na tulad ko, ito ay common coin lamang pero meron talagang isang klase na nabibili from 1K to 2K. At ito ang purpose ng video upang ipakita sa inyo aktwal ang tunay na binibili sa mahal na halaga at sa murang halaga dahil maraming pinagbabasihan ang mga tunay na coin collector, ang mintage o dami ng ginawa at ang kondisyon ng barya kung gaano ba ito kaganda. At yan ang ipapakita ko sa inyo. Kaya tayo nang kilatisin ang pagkakaiba ng mura at mahal na 1 Piso 1972 and 1974 Rizal. Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Ang nakikita nyo ay ang very popular na barya sa Pilipinas, ang 1 Piso 1972 at 1974 Jose Rizal. Very popular kasi siya dahil aking napagtanto na talagang marami ang nagtago ng ganitong barya. Dahil marami na rin akong content tungkol dito at maraming nagme-message na meron sila nito at hindi lang isa, dalawa, tatlo, minsan ay isang sako pa. So ganun siya kapopular mga kabarya. Kaya't maraming vlogger na ginagamit ito na content. Wala namang problema, lalo na kung ikaw ay merong matututunan sa mga video. Kaya't mag-ingat kayo mga kabarya sa mga vlogger na ang mga content ay puro bili. Mag-like and share lang kayo ay bibilhin ko yan ng 1,000 hanggang 2,000. Mag-ingat kayo mga kabarya sa mga ganyan diskarte ng mga vlogger. Dahil tandaan nyo mga kabarya, ang isang bumibili na hindi naman pinapaliwanag ang dahilan kung bakit binibili niya ang isang barya ay hindi talaga tunay na coin collector at mga peki rin na coin buyer. Ipapaliwanag ko sa inyo ngayon kung bakit ko ito nasabi. Kung ang inyong mga barya ay tulad ng inyong nakikita na 1972 at 1974 1 Piso, yan ang mga common coin. Ganyang-ganyan ang mga itsura. Hindi talaga nabibili yan sa mataas na halaga. Bakit? Dahil ang ginawa niyan ay milyon-milyon, halos 200 milyon. Mas marami pa sa populasyon ng Pilipinas. Kapag pinagsama mo ang total number of mintage ng 1972 at 1974, ganyan na ganyan ang itsura. Tandaan niyong mabuti mga kabarya ang kanyang itsura. At sa kasalukuyan ay marami pa rin ang may hawak nito. Sa mga Facebook coin group, ito ay nabibili lamang from 5 pesos to 10 pesos. Sa Divisoria naman ako nga ay nakabili ng halagang 20 pesos lamang. At maghanap ka sa mga online store tulad ng Lazada, ikaw ay makakabili ng 30 pesos.
Kaya't kung ang hawak nyo na barya ay katulad ng inyong nakikita, ganyan lang ito nabibili from 5 pesos to 30 pesos. Kasi nga sobrang dami pa nito sa sirkulasyon at napaka-importante sa mga kolektor ng barya ang mintage. Ito yung dami ng ginawa at sa kasalukuyan ay marami pang ganito na makikita o nakasurvive. At sa totoo lang, lahat ng coin collector ay meron na nito. Kaya't ang bumibili na lang nito ay yung mga baguhang coin collector o mga reseller. Kaya't sobrang baba ito nabibili. Ito yung paulit-ulit kong sinasabi na maling paniniwala na hindi porke luma ang barya ay may mataas na na halaga. Walang katotohanan yan mga kabarya. Mapabago, mapaluma, ang katanungan ay ilan ba ang ginawa ng ganyang barya o mintage at ilan na lang ba ang nakasurvive sa kasalukuyan? Yan talaga ang unang pinagbabasihan ng mga coin collector. Ngayon naman, kung ang barya mo naman ay ganito, ibig sabihin, maganda pa ang kondisyon. Nasa almost uncirculated to uncirculated condition. Hindi pa siya laspag. Matagal mong itinago at hindi umikot sa sirkulasyon. At dahil nga ito ay common coin pa rin pero maganda ang kondisyon, may nakita ako. Ang bentahan nito sa mga FB group kung ganitong kondisyon ay nabebenta ng 100 pesos. Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo ang isang klase ng ganitong barya na espesyal ang pagkagawa. Meron siyang outer box at sa loob nito ang acrylic case kung saan nakalagay ang 1974 proof coin set. At kung inyong mapapansin ay binaklas ko na ang mga denominasyon from 1 piso hanggang 10 sentimo at baka madamay pa dahil ang 5 sentimo at 1 sentimo ay kinain na ng umido. At napapansin ko na rin ang mga kasamahan nito ay unti-unti na rin nagkakaroon ng patina o dumi sa barya. Alam nyo ba mga kabarya na sa record ng Numista, ang 1974 proof set ay meron lamang 10,000 pieces na ginawa. At pansin ko rin dahil ito ay madalang nang magpakita at kung may magpakita man, ang 5 sentimo at 1 sentimo ay kadalasan na may damage. Ibig sabihin mga kabarya, hindi maganda ang pagkakaselyado. At ang good news dito ay ilan na lang ba ang nakasurvive ng buong buo na maganda ang kondisyon. Malamang yan ang hinihintay ng mga kolektor dahil kung meron nito, ito talaga ang binibili sa mataas na halaga. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang 1 Piso Rizal 1974 na galing dito. Yan siya mga kabarya, kilatisin natin. Tignan nyo naman ang ganda ng barya. Makintab, ang mga script ay basang-basa, walang gasgas. Yan ang tinatawag na uncirculated proof coin dahil ibang klaseng die ang ginagamit nito sa paggawaan ng barya. Espesyal. At kadalasan ang mga proof coin ay dalawang beses ini-strike. Kaya maganda talaga ang kinalalabasan ng barya. Tingnan nyo mga kabarya, ikumpara natin sa standard.
Almost uncirculated na barya, yung malinis din. Tignan nyong mabuti ang pagkakaiba ng quality. Ibang-iba talaga ang kintab ng proof coin uncirculated at ang kintab na inyong makikita dyan. Yan ang tinatawag na luster. Isang palatandaan yan kung nabibili ba ng mahal ang isang barya. Kung original pa ang kanyang kintab, yung mga barya na makintab na hindi naman nilinis. Dahil ito talaga ang hinahanap ng mga kolektor. Ang barya na hanggat maaari ay hindi nilinis. Kakaunti na lang sa sirkulasyon tulad ng mga proof coin. Alam nyo ba kung magkano ito nabibili? Ang isang proof coin na 1974 1 Piso Rizal. Ang approximate value nito sa aking nakikita sa mga FB coin group ay from 1,000 pesos to 2,000 pesos. Kaya't sa aking mga nababasa sa mga komento na hindi naman daw talaga bumibili ang mga naghahanap ng ganito. Kaya't ang aking reply ay baka naman ang inyong napanood na bumibili raw nito ng libo-libo ay isang pekeng coin collector at pekeng coin buyer. Kaya nga kayo ay aking pinag-iingat dahil hindi naman talaga nabibili ang mga common coin na 1972 at 1974 sa mataas na halaga. Kaya't mag-ingat sa mga napapanood dahil ginagamit nila ang mga ganitong barya dahil alam nila na marami ka nito at maraming may hawak nito at kunwari ay bibili nila sa mataas na halaga. Pero paasa lang, hindi ka ba nagtataka hindi sila nagre-reply? At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya at mag-ingat.